Kapag pera ang usapan, maraming Pilipino ang araw-araw na lumalaban dahil sa mga gastusin at responsibilidad. Maraming pangarap ang gustong maabot, ngunit tila hindi makagalaw dahil laging kulang ang kinikita. Sa kabila ng pagod at paghihintay ng sahod, marami pa rin ang nananatili sa siklo ng kapos. At dito pumapasok ang tanong kung bakit parang hindi sapat ang pera kahit ginagawa na ang lahat para makaahon. Hindi ito simpleng kakulangan ng pera. Ito ay kakulangan ng tamang direksyon kung paano ito hawakan. Maraming Pilipino ang lumaki na walang malinaw na gabay sa wastong paghawak ng pera. Dahil dito, paulit-ulit ang parehong pagkakamaling pinansyal taon-taon. Hindi masamang kumita, ngunit nagiging problema kapag walang sistema kung paano ito pamahalaan. Kung pagod ka ng maipit sa parehong sitwasyon, panahon na para magbukas ng bagong pananaw. Walang masyadong maaga at walang huli kapag pera ang pinag-uusapan. Ang mahalaga ay handa kang matuto at gumawa ng konkretong hakbang. Ang bawat aral na iyong matututunan ay may kapangyarihang baguhin ang daloy ng iyong buhay pinansyal. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga simpleng ngunit makapangyarihang paraan ng tamang paghawak ng pera. Mga tips na akma sa buhay ng mga Pilipino at kayang ilapat sa totoong sitwasyon. Mga prinsipyong kayang magbigay ng linaw at direksyon sa pang-araw-araw mong pagdedesisyon tungkol sa pera. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Malinaw na kung gaano kahalaga ang tamang paghawak ng pera, kaya oras na para lumipat sa pinakasentro ng ating pag-uusapan. Dito mo matututunan ang mga konkretong hakbang na pwedeng magbago ng takbo ng iyong financial journey. Ihanda mo ang sarili mo dahil ang mga susunod na aral ay hindi lamang karaniwang payo, kundi mga prinsipyo na kayang magbigay ng matatag na pundasyon sa buhay mo. Sa puntong ito, mas lumalalim na tayo kaya simulan na natin ang unang mahalagang hakbang. Tip number 1. Alamin kung saan napupunta ang pera mo. Maraming Pilipino ang hirap kontrolin ang pera dahil hindi nila alam kung saan talaga ito napupunta. Madalas nauubos ang sweldo ng hindi namamalayan at sa dulo ng buwan nagugulat na lang na wala nang natira. Bigla na lang kulang kahit katatanggap pa lang ng sahod at paulit-ulit na lang itong nangyayari buwan-buwan. Ito ang unang patunay na kailangan mong malaman, ang galaw ng bawat piso na pumapasok sa iyong bulsa. Hindi mo kayang ayusin ang isang bagay na hindi mo nakikita at hindi mo naiintindihan ang pinagmumulan ng problema. Simulan mo sa pagsusulat ng lahat ng ginagastos mo araw-araw, kahit yung maliliit na bili na akala mo walang epekto sa budget mo. Isama ang pamasahe, kape, merienda at iba pang maliliit na gastusin. Kapag nakalista, Mas nagiging malinaw ang pattern ng iyong paggastos at mas madaling makita kung saan nauubos ang pera mo. Minsan ang mga tila maliit na halaga ay may malaking epekto sa dulo ng buwan. At dito mo maiintindihan kung bakit paulit-ulit kang nauubusan kahit sa tingin mo ay maayos ang pamamahala mo sa pera. Kapag malinaw na ang listahan mo, mas madali nang gumawa ng maayos at konkretong plano para sa pera mo. Makikita mo kung alin ang dapat bawasan at alin ang maaring panatilihin. Nagkakaroon ka ng kontrol dahil nakikita mo ang problema at hindi ka na basta padalos-dalos sa paggastos. Mas nagiging disiplinado ka dahil may sinusunod kang gabay na malinaw. Unti-unti mo ring makikita ang pagbuti ng takbo ng pera mo at mas madali mo nang maipon ang gusto mong ipunin. Awareness ang unang tunay na hakbang patungo sa financial freedom. Hindi sapat ang basta magtipid o umasa sa swerte. Kailangan mong maging tapat sa sarili kung saan talaga napupunta ang kinikita mo. Ito ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihang baguhin ang iyong sistema sa paggastos at pagpaplano ng pera. Sa tamang awareness, mas napapalapit ka sa pangarap mong buhay na walang kapos sa dulo ng buwan. Kapag alam mo ang galaw ng pera mo, mas kontrolado mo ang buhay mo at mas mapapahalagahan mo ang bawat piso na kinikita mo. Hindi ka na magugulat tuwing dulo ng buwan na wala nang natira. Hindi ka na basta mauubusan at mas nagiging responsable sa bawat financial decision. Nagkakaroon ka ng kapangyarihang gumawa ng mga desisyon na tunay na makakatulong sa kinabukasan mo. At dito nagsisimula ang tunay na pagbabago sa iyong buhay, pinansyal na magdadala sa iyo sa mas maayos at mas ligtas na financial journey. Tip number 2, gumawa ng budget at sundin ito. Kapag alam mo na kung saan napupunta ang pera mo, ang susunod na hakbang ay ang paggawa ng maayos na budget. Ang budget ay hindi lamang listahan ng gastusin, kundi gabay na magbibigay kontrol sa bawat piso na pumapasok sa iyong bulsa. Sa pamamagitan ng budget, mas nagiging malinaw kung magkano ang dapat ilaan para sa pang-araw-araw na gastusin, ipon at iba pang pangangailangan. Hindi ito nangangahulugan na wala ka ng puwang sa maliliit na luho, kundi nangangahulugan ito ng balanseng pamamahala ng pera. Kapag sinusunod ang budget, mas nagiging disiplinado ka at mas nagiging handa sa anumang hindi inaasahang gastos. Simulan ang paggawa ng budget sa pamamagitan ng paghati ng kita sa ilang kategorya. Maaaring hatiin ito sa pang-araw-araw na gastusin, ipon, emergency fund at maliit na luho. Siguraduhin na may malinaw na porsyento na nakalaan sa bawat bahagi upang maiwasan ang sobra o kulang sa isa. Kapag may malinaw na allocation, mas madali mong makokontrol ang iyong paggastos at hindi ka mauubusan sa maling bahagi. Ang sistemang ito ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip at nagiging gabay para sa mas maayos na pamumuhay. Mahalaga rin na regular mong i-review ang iyong budget. Bawat buwan tingnan kung may pagbabago sa gastusin o kita at i-adjust ang allocation kung kinakailangan. Ang flexibility ay susi upang manatiling epektibo ang budget sa kabila ng pagbabago ng sitwasyon. Hindi ito dapat maging pasanin, kundi isang kasangkapang makakatulong sa iyo sa pag-abot ng financial goals. Sa tamang review, mas nagiging malinaw kung alin ang gumagana at alin ang kailangan pang ayusin. Kapag nasanay ka na sa pagsunod sa budget, mas nagiging madali ang iba pang financial habits. Mas nagiging kontrolado mo ang paggastos at mas nagiging disiplinado sa ipon. Nagiging mas malinaw ang direksyon ng bawat piso at mas nakaka-focus ka sa mga mahahalagang bagay. Hindi mo na basta sinusunod ang uso o kung ano ang gusto ng iba, kundi sinusunod mo ang plano mo para sa sarili mong kapakinabangan. Dito makikita ang tunay na lakas ng pagkakaroon ng budget sa pang-araw-araw na buhay. Ang paggawa at pagsunod sa budget ay pundasyon ng financial stability. Ito ang naggagabay sa iyo para makaiwas sa utang at mapanatili ang maayos na daloy ng pera. Nagbibigay ito ng kontrol at kapanatagan ng isip sa kabila ng mga gastusin at hindi inaasahang pangyayari. Sa pamamagitan ng simpleng disiplina sa budget, unti-unti mong makakamit ang mas matatag at ligtas na kinabukasan pinansyal. At sa puntong ito, mas handa ka na sa susunod na tip na magpapalakas pa sa iyong kakayahan sa paghawak ng pera. Tip number 3. Magtabi para sa ipon bawat buwan. Ang pag-iipon ay isa sa pinakamahalagang hakbang sa tamang paghawak ng pera. Maraming Pilipino ang nahihirapan dito dahil iniisip nilang mahirap bawasan ang gastusin sa araw-araw. Ngunit kahit maliit na halaga, kapag regular na naiipon, lumalaki ito sa paglipas ng panahon. Ang disiplina sa pag-iipon ay nagtatayo ng pundasyon para sa mas ligtas at maayos na kinabukasan. Simulan ang pag-iipon sa pamamagitan ng pagtatakda ng porsyento ng sahod bawat buwan na direktang ilalaan sa ipon. Maaring magsimula sa 5 hanggang 10% at unti-unti itong dagdagan kapag kaya na. Mas mahalaga ang consistency kaysa laki ng halaga sa simula. Kapag naging habit na ito, hindi mo na mararamdaman na nawawala ang pera dahil nakalaan na ito sa mas mataas na layunin. Mahalaga rin na magkaroon ng malinaw na layunin sa bawat ipon. Maaring ipunin ito para sa emergency fund, edukasyon, pangarap na bahay o maliit na negosyo.
Kapag alam mo ang dahilan ng iyong ipon, mas madali kang magtiyaga at hindi basta gagastos sa mga walang saysay na bagay. Ang layunin ang nagiging motibasyon upang ipagpatuloy ang disiplina sa pag-iipon. Gamitin ang mga simpleng tools tulad ng envelope system o savings account upang mas madali ang paghihiwalay ng pera. Huwag hayaang magsama ang ipon sa pang-araw-araw na gastusin dahil mas malaki ang posibilidad na magastos ito. Ang pagkakaroon ng hiwalay na account o hiwalay na pera para sa ipon ay nagbibigay disiplina at malinaw na record ng iyong progress. Makakatulong ito upang makita ang unti-unting paglago ng iyong pera at magbigay inspirasyon na ipagpatuloy ang pag-iipon. Ang regular na pag-iipon ay hindi lamang nagtatayo ng pera kundi nagtatayo rin ng karakter at disiplina. Ito ay pundasyon ng financial freedom at seguridad sa hinaharap. Sa bawat piso na naiipon, mas lumalakas ang kontrol mo sa buhay mo at mas handa sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Ang simpleng hakbang na ito ay nagbubukas ng maraming oportunidad para sa mas maayos at mas ligtas na kinabukasan. Tip number 4. Iwasan ang hindi kailangan na utang. Maraming Pilipino ang nahuhulog sa bitag ng utang dahil sa kagustuhang makabili agad ng gusto o kailangan. Bagaman may pagkakataon na nakakatulong ang utang, madalas nauuwi ito sa problema kapag hindi naiplano ng maayos. Ang labis o maling utang ay nagpapahirap sa pamumuhay at pumipigil sa pag-ipon at pag-unlad. Kaya napakahalaga na matutunan kung alin ang kailangan at kung alin ang pwedeng iwasan bago humiram. Bago humiram, suriin muna ang dahilan at kakayahan mong magbayad. Hindi dapat maging dahilan ang tukso o pressure mula sa iba. Tingnan kung may alternatibong paraan upang makamit ang gusto mo ng hindi humihiram. Ang utang ay dapat huling resort lamang at hindi regular na gawi. Kapag may utang na, gumawa ng plano kung paano ito babayaran sa takdang oras. Maglaan ng specific na budget para sa pagbabayad upang hindi maapektuhan ang ibang gastusin. Mas maganda kung unahin ang pagbabayad sa utang na may mataas na interes. Ang tamang plano ay makakatulong upang mabilis itong matapos at hindi lumala. Maging disiplinado at iwasan ang pagdagdag ng bagong utang habang binabayaran ang luma. Ang pag-iwas sa unnecessary debt ay nagiging pundasyon ng financial stability. Makakaramdam ka ng ginhawa at mas malaki ang kakayahang mag-ipon para sa hinaharap. Nagiging malinaw ang direksyon ng pera mo at mas ligtas ka sa financial stress. Ang tamang paghawak sa utang ay nagbibigay kalayaan at kontrol sa iyong buhay pinansyal. Hindi ka basta nabibihag ng utang at mas handa sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ito rin ang daan upang mas ma-maximize ang kinikita mo at mas makamit ang pangmatagalang layunin. Sa pag-iwas sa hindi kailangan na utang, mas mapapalakas mo ang pundasyon ng iyong financial future.
Tip number 5. Magkaroon ng emergency fund. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay isa sa pinakamahalagang hakbang sa financial security. Maraming Pilipino ang nagugulat sa biglaang gastusin tulad ng aksidente, sakit o pagkasira ng kagamitan. Kapag wala kang hiwalay na pondo para sa ganitong pangyayari, agad kang napipilitang humiram o magbawas sa ibang gastusin. Ang emergency fund ang nagbibigay proteksyon at kapanatagan sa oras ng hindi inaasahang sitwasyon. Magsimula sa maliit na halaga bawat buwan at unti-unti itong dagdagan. Mahalaga ang consistency kaysa laki ng initial na ipon. Ang importante ay nagkakaroon ka ng habit ng paghahanda para sa future. Kapag nakasanayan na, ang emergency fund ay magiging automatic na bahagi ng pamumuhay mo. Ilagay ang pondo sa hiwalay na account upang hindi ito maghalo sa pang-araw-araw na gastusin. Maari itong savings account o kahit jar system, basta hiwalay sa regular na pera mo. Ang pagkakaroon ng hiwalay na lugar ay nagbibigay disiplina at malinaw na record ng iyong progress. Mas madali mong makokontrol at mas nakikita ang paglago ng iyong emergency fund. Tukuyin kung gaano kalaki ang kailangan ng emergency fund mo. Karaniwan, 3 hanggang 6 na buwan ng pang-araw-araw na gastusin ang magandang target. Mas malaki ang pondo, mas handa ka sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Ito rin ay nagbibigay ginhawa at kapanatagan ng isip habang nagpapatuloy ka sa iba pang financial goals. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay pundasyon ng financial freedom at stability. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kontrol at kalayaan sa mga biglaang problema. Kapag may pondo ka, hindi ka basta nadadala ng stress o kagipitan. Ang simpleng hakbang na ito ay nagbibigay proteksyon at mas malinaw na direksyon sa paghawak ng pera mo. Tip number 6. Mamuhunan sa maliit na paraan. Hindi sapat ang basta mag-ipon lamang kung nais mo talagang lumago ang pera mo. Ang pamumuhunan, kahit maliit, ay nagbibigay oportunidad na mas palaguin ang kinikita mo sa paglipas ng panahon. Maraming Pilipino ang natatakot o nag-aalangan dahil iniisip nilang malaki ang kailangan na puhunan o mataas ang risk. Ngunit may mga paraan na abot kamay at ligtas para sa nagsisimula pa lamang. Ang mahalaga ay magsimula ka at matutunan ang tamang diskarte. Simulan sa maliit na halaga tulad ng pag-invest sa time deposits, government bonds o micro-investment platforms. Hindi mo kailangan ng milyon upang makapagsimula. Ang mahalaga ay may habit ka na maglagay ng pera sa investment. Sa ganitong paraan, natututo kang maging pasensyoso at magplano para sa long term. Mas nakikita mo rin kung paano lumalaki ang pera mo nang hindi mo ito aktibong ginagastos. Mahalaga rin na pag-aralan at unawain ang risk at return ng bawat investment. Huwag basta sumunod sa uso o sinasabi ng iba kung hindi mo naiintindihan. Kapag may sapat kang kaalaman, mas malaki ang tsansa na magtagumpay at maiwasan ang malaking lugi. Ang edukasyon sa investment ay kasing halaga ng pera na inilalagay mo. Huwag matakot magtanong sa mga eksperto o magbasa tungkol sa pamumuhunan. Maraming libreng resources at seminars para sa mga nagsisimula sa Pilipinas. Kapag nagkaroon ka ng gabay, mas madali mong masusubaybayan ang progress ng investment mo. Nagiging malinaw ang direksyon at mas kontrolado mo ang pera mo. Ang pamumuhunan sa maliit na paraan ay pundasyon ng paglago ng iyong yaman. Ito ay daan upang ang kinikita mo ay magtrabaho para sa iyo, hindi lamang ikaw ang nagtatrabaho para sa pera. Kapag nasanay ka na sa tamang investment habit, mas mabilis mong maabot ang financial goals mo. Sa ganitong paraan, unti-unti mong naabot ang tunay na kalayaan pinansyal. Tip number 7. Magplano para sa kinabukasan at retiro. Maraming Pilipino ang hindi iniisip ang pangmatagalang plano para sa kinabukasan at retirement dahil abala sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit ang tamang pagpaplano ay susi upang maiwasan ang problema sa pera sa pagtanda. Kapag maaga kang nagsimula, mas maliit ang puhunan at mas malaki ang oportunidad na magkaroon ng komportableng buhay sa hinaharap. Hindi ito lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa kapayapaan ng isip at seguridad sa pagtanda. Magsimula sa simpleng hakbang tulad ng pagtatabi para sa retirement fund o pag-invest sa mga long-term investment plans. Maraming options na abot kamay para sa mga Pilipino tulad ng SSS Flexi Fund, Pag-ibig MP2 at mutual funds. Ang mahalaga ay magkaroon ng consistency at commitment sa paglalaan ng bahagi ng kita para sa hinaharap. Sa ganitong paraan, mas nagiging handa ka sa panahon na hindi mo na kayang aktibong kumita ng pera. Tukuyin ang financial goals mo para sa kinabukasan. Maaring ito ay para sa bahay, edukasyon ng mga anak o isang komportableng retirement. Kapag malinaw ang layunin, mas nagiging disiplinado ka sa pag-iipon at pamumuhunan. Ang layunin ang nagiging gabay upang mas mapagtuunan mo ng pansin ang tamang hakbang sa pera mo. Huwag kalimutan na regular na i-review at i-adjust ang plano mo sa paglipas ng panahon. Bawat taon maaring magbago ang kita, gastusin at pangangailangan. Ang flexibility ay mahalaga upang ang plano mo ay manatiling epektibo at akma sa kasalukuyang sitwasyon. Sa pamamagitan nito, mas nakokontrol mo ang kinabukasan at hindi ka basta nadadala ng pagbabago sa buhay. Ang maayos na plano para sa kinabukasan at retirement ay pundasyon ng tunay na financial freedom. Nagbibigay ito ng kapanatagan at kalayaan sa pagtanda. Kapag nagsimula ka ng maaga, mas maraming oportunidad ang pwedeng makuha at mas komportable ang buhay sa hinaharap. Ito rin ang nagiging gabay upang ang pera mo ay maging kaakibat ng seguridad at kapayapaan ng isip sa buong buhay mo.
Tip number 8. Magkaroon ng tamang kaisipan sa pera. Ang mindset o tamang kaisipan tungkol sa pera ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng financial success. Maraming Pilipino ang nahihirapan dahil iniisip nila na ang pera ay puro swerte o hindi sapat ang kanilang kakayahan. Ngunit ang pera ay kasangkapan lamang na pwedeng mapalago kung tama ang pag-iisip at disiplina. Kapag nagkaroon ka ng tamang attitude, mas nagiging responsable ka sa paggastos, pag-iipon at pamumuhunan. Ito rin ang nagiging gabay sa bawat desisyon mo tungkol sa pera. Simulan sa pagiging tapat sa sarili, tungkol sa kinikita at kung paano mo ito ginagastos. Huwag hayaang ang tukso o pressure ng iba ang magdikta sa financial decisions mo. Alamin ang kaibahan ng kailangan at gusto upang mas maayos ang pamamahala sa pera. Kapag malinaw ang priorities, mas madali kang makakapagdesisyon ng matalino at hindi basta nagkakaproblema sa pera. Palaging pag-aralan at pagbutihin ang kaalaman mo tungkol sa pera at pamumuhunan. Magbasa ng libro, manood ng educational videos, o makinig sa mga ekspertong pwedeng gabayan ka. Ang edukasyon sa pera ay nagbibigay kapangyarihan upang makaiwas sa pagkakamali at mas mapalago ang yaman. Kapag may sapat na kaalaman, mas nagiging tiwala ka sa sarili mong kakayahan sa paghawak ng pera. Iwasan ang negative mindset tulad ng kawalan ng tiwala sa sarili o takot sa financial risk. Ang tamang mindset ay nakakatulong upang makita ang oportunidad at hindi lamang ang problema. Nagbibigay ito ng lakas ng loob na gumawa ng tamang hakbang at masusing plano para sa pera mo. Kapag nasanay ka sa ganitong pag-iisip, nagiging natural na ang disiplina at tamang desisyon sa financial matters. Ang tamang kaisipan sa pera ay pundasyon ng financial freedom at long-term success. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kontrol sa buhay at kalayaan sa oras at resources. Kapag pinagsama ang tamang mindset sa wastong plano, ipon, investment at disiplina, mas mabilis mong maaabot ang pangarap na buhay pinansyal. Sa huli, ang pera ay nagiging kaakibat ng seguridad, kapayapaan ng isip, at mas maayos na kinabukasan para sa iyo at sa pamilya mo. Bawat desisyon mo sa pera ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng buhay mo. Kung nagsimula ka ng maging mas disiplinado, mas maingat, at mas planado sa paghawak ng pera, narito na ang oras upang gawing tuloy-tuloy ang pagbabago. Hindi sapat ang kaalaman lamang. Kailangan mo itong isabuhay at gawing habit sa araw-araw. Ang mga tips na ating tinalakay mula sa alamin kung saan napupunta ang pera mo hanggang sa tamang kaisipan sa pera ay pundasyon ng matatag at maayos na financial future. Kapag pinagsama mo ang lahat ng aral na ito at inilapat sa totoong buhay, unti-unti mong makikita ang resulta at mararamdaman ang kapanatagan sa bawat hakbang na iyong gagawin. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Marami sa ating kapwa Pilipino ang nasa parehong sitwasyon at sabay-sabay nating matutunan kung paano palaguin ang ating pera ng may tamang disiplina at tamang mindset. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay hindi lamang para sa iyo kundi para rin sa kinabukasan ng iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Ang responsableng paghawak ng pera ay nagbibigay kalayaan at oportunidad na makamit ang mas maayos at mas ligtas na buhay. Kapag nasanay ka na sa tamang disiplina at mindset, magiging natural sa iyo ang paggawa ng matalinong desisyon sa pera sa araw-araw. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Huwag mong hayaang lumipas ang buwan-buwan na hindi nagbabago ang takbo ng pera mo. Simulan mo ang hakbang ngayon kahit maliit man, dahil bawat desisyon ay may epekto sa hinaharap. Gamitin mo ang kaalaman at disiplina na natutunan mo sa video na ito upang buuin ang matatag at ligtas na kinabukasan. Ang tamang paghahawak ng pera ay hindi lamang tungkol sa yaman kundi sa kapayapaan ng isip, kontrol sa buhay at mas magandang kinabukasan para sa iyo at sa iyong pamilya.